Ang ating pong pro-China congressman na si Rodante Marcoleta po ay binibigyan po ng lakas ng loob ang mga DDS supporters na baka pwedeng mapalaya. Ha? Baka po pwedeng mapalaya si Tatay Diggs. Dahil sa kalusugan, baka daw pwedeng mapalaya, mga kaibigan. Pakinggan natin ang kanyang video at nang malaman natin kung ano ba yung talagang sinabi niya at ating opinion po.
Tungkol naman po doon sa kagustuhan naming mauwi siya kagad dito, sapagkat ang kanya pong kalusugan naman, alam naman natin.
Ayun na mga kaibigan. Pag napasok si Sara Duterte doon sa detention, ay, high spirit po si Tatay Digong. <laughs> Di ba? Ang saya-saya niya po. <laughs> Paano mangyayari nga ikakatuwiran mo, Marcoleta? Hindi ka naman nakakapunta doon sa detention. Ha? Paano mo sasabihin kalusugan? Ikaw lang ang nangangatuwiran niya. <laughs> Saya-saya nga ni Sara pag nagbabalita, masaya naman si Tatay Digong sa loob. Oh, humihiling siya ng rice. Diba? Oh, di ba? Paano mo sasabihin kalusugan? Eh, sigurado pagpasok ni Sara Duterte doon, ang daming bilin sa kanya eh. Ang daming bilin sa kanya na puro destabilization. <laughs> Oh, itong gawin nyo. Oh, diba? Maghikayat kayo ng tao, remittance, huwag kayo magpadala. Oh. Ano sasabi-sabihin mo nga medical condition ni Duterte? Ha? Bago ka sana nagsalita niya, Congressman Marcoleta, eh dapat mayroon ka muna medical proof. Diba? May medical proof kayo na talagang hindi na kaya ni Duterte maglakad, ni magsalita, ni kumain, lahat. Konkretong medical evaluation, ha, sa neutral, independent medical experts. Nako, maniniwala ako sa iyo, Marcoleta, pagka yan ay napakita mo. Kaya lang hindi. Hindi po magkakatotoo yan kasi malakas ang ebidensya na kaya pa ni Digong humarap sa paglilitis. Hindi niya matatakasan yung pananagutan niya, Marcoleta. Yung medical issue mong basehan, nako, dahil delaying tactic lang yung ginagawa nyo. Yung ICC, naglilitis yan kahit may sakit yung abogado, yung akusado. Ha? Abogado, parang kayo na may sakit. <laughs> Oh, di ba? Naglilitis yan. Magbasa ka, Marcoleta. Itinuloy yung litis, ha? Doon sa mga nakakulong na ngayon dyan. Oh. Pwede naman gawing hybrid. Nasa malayo siya, nasa remote. Video conferencing. Oh, ano pa? Sarap-sarap ng buhay niya. Mangain siya doon ng pritong saging sa loob ng detention niya. Oh. Tuloy ang hearing. Hindi kailangan ng ano. Pwede namang igsian ng oras. Oh.
Di ba? Hybrid. Nandun siya sa detention, no? Nandiyan kayo sa ICC court. Pumunta ka, Marcoleta, tumulong ka. Pakita mong may sakit si Digong. Pumunta ka dyan, mag-apply ka para maging accredited ka. Di ba? Eh, aktibong-aktibo pa nga sa politika. Pag uwi pa nga sa mayor, papatay na naman yan eh. Ano sasabihin mo may sakit? Di ba? Ang lakas ng impluwensya sa politika. Ang dami pang kaalyado. Oh, nagmumura pa nung sabihin niya meron siyang warrant. Yan bang mahina? Pambihira naman, Congressman Marcoleta. Anong klaseng depensa yan? Ha? Anong klaseng pagdepensa yan? Yan ay delaying tactic. Hindi nyo mauto ang ICC dyan, mga kaibigan, mga akusadong may sakit. Nako. Malabo yan, mga kaibigan. Matindi ang mga yan. Wala yan dito ang mga parang binebaby ang akusado o kriminal, di ba? Kaya pag wala kang medical proof kong Marcoleta, eh, huwag kang magsasalita ng ganyan.
Pinapayagan din po kasi ng patakaran o provision ng ICC yung interim release pending trial. Kung halimbawa po September talaga yung actual trial, kinakailangan pong ma-determine yung po bang continued detention ng dating Pangulo is required while waiting for the trial. Yun po ay necessarily gagawin ngayon ng ICC pagka nagkaroon po ng petition, re-reviewin po nila yung ginawa ng prosecutor na mga conditions na inihain niya nung siya'y humingi ng warrant of arrest. Baka po yung kondisyon na ibinigay niya ay hindi na po obtaining. Kasi po nilagay po niyang isa sa kondisyon kung bakit kailangan arestuhin si Pangulong Duterte. Kasi popular po pala siya dito sa ating bansa. Yung pagiging popular ba niya, ibig sabihin eh, he still wields power in this country. Maaari siyang popular, pero hindi na po siyang presidente.
Aba, kita niyo mga kaibigan ha. Doon daw sa pagiging popular ni Duterte at wala na siya sa kapangyarihan, eh parang alam niyo, wala na daw siyang power. Ba, saan ba nakatira tong si Marcoleta, mga kaibigan? Anong mundo bang ginagalawan nito? Ha? Mali po ang akala niya, mali ang kanyang dahilan na gamitin daw ng prosecutors yung kasikatan ng Duterte. Malabo po yata yan, mga kaibigan. Diba? Gumagawa itong si Marcoleta ng isang sarili niyang investigasyon. <laughs> Ha? Paano mo masasabing yun ang priority ng ICC investigation prosecutors? Hindi po nakabase sa popularity, sigurado naman yun na Ang basihan ng pagkakakaso kay Duterte ay yung crime against humanity. Crimes against humanity, ha? Hindi lang crime, crimes against humanity. Oh. Kaya yung pinapakalat mo kong Marcoleta, ha? Na parang yung popularidad lang, ha? Doon lang sa popularidad, siya kinasuhan. Nako! Diba? Nagkakalat ka po ng maling, maling argumento, mga kaibigan. Na yung kasikatan lang ni Duterte ang tunay na basihan, hindi yung mga human rights violation, ya, yung mga war on drugs killings, diba? Diyan nakabatay sa kasikatan. Eh samantalang nung 2018, ano yung pinagagawa ni Duterte? Ha? Sabi dun sa kanya, wala akong pakialam sa human rights na yan. Mga groups-groups na yan, yung mga independent reports na yan, wala akong pakialam dyan. Yung mga ICC judge, sisipahin ko yan. Yung ICC judge na black, naku, tatampalin ko yan. Yun ang sabi niya. Oh, naku, ay pwede pagkaganyan ang basehan niya, talaga hindi siya mabibigyan ng entry, mga kaibigan. Kasi 2018 pa siya mainit sa ICC. 2018 pa. Oh. Kaya pa paano mo sasabihin na popularity ang magiging basihan ni Duterte, ha, sa hatol, doon sa pagbigay sa kanya ng akusasyon? Mali po yung crimes against humanity, yung libo-libo pong nawalan ng buhay. Hindi naunawa ni Marcoleta talaga, mga kaibigan, na si Duterte po ay makapangyarihan pa rin. Diba? Makapangyarihan pa rin si Duterte, nananatili siyang makapangyarihan dahil malawak ang kanyang koneksyon. May mga sungay-sungay pa yan sa gobyerno, mga kaibigan. Diba? Oh, ano yung kanyang mga sungay? Ha? Yung talagang sungay niya, Sara Duterte, Baste Duterte, Paolo Duterte. Ikaw, sungay ka rin ni Duterte. Oh. Buhay na buhay pa mga sungay ni Duterte dito. Paano mo sasabihin nga porke siya ay hindi na presidente, mahina na siya? Aba, Marcoleta naman. Diba? Yung influence niya sa pulis saka sa militar, malakas pa rin. Ha? Malakas pa rin. Sino nga aresto sa kanya basta-basta? Wala. No. Maigi na nga lang si Torre at hindi uto-uto, hindi natalab yung magic ni Duterte sa kanya. <laughs> Ha? Kung yun ay kagaya niyo si Torre, kagaya ni Bato, wala na, hindi talaga makukulong yan. Kasi may anting-anting din si General Torre laban kay Duterte. Hindi tinatablan ng budol. Ha? Hindi tinatablan, mga kaibigan. Ang tinatablan lang yun, yung mga nasa judiciary, yan. Oh. Yung ibang diyang nasa military, nasa police, yan. Diba? Yan ang mga tinablan ng budol. Oh. Pero yung ngayon, ay nako, hindi na, mga kaibigan.
Mahina na. Ha? Mahina na ang ano ni Duterte. Nasabay din pala yung ano, nasabay din yung lakas ng agimat ng budol pagtanda. Ha? Kaya hindi pwede mga kaibigan na magkaroon ng trial dito yan. Hindi pwedeng maiuwi yan. Diba? Kahit paano sabihin nyo na yan ay anong higpit o anong pagbabantay. Naku, mahirap mga kaibigan. Kasi Duterte appointed yung mga ombudsman, yung mga huwes, yung mga pulis na kasama niya sa mga EJK. Diba? Even yung mga kriminal na kaibigan niya, sinuportahan siya. Oh, mataas pa rin mga kaibigan ang posibilidad na si Duterte ay makakagawa ng malaking hadlang mga kaibigan. Ha? Yung mga kaalyado niya, napakadami pa rin. Makapangyarihan pa rin yan. Ha? Hindi porke sabihin mo yun ay sikat lang, eh ganyan ang parang wala na siyang lakas. Hindi po, wala na siyang control. Hindi mga kaibigan. Mali si Congressman Marcoleta sa pagsasabi na si Duterte dahil sikat lang ay kinasuhan. Mali po. Crimes against humanity ha. Unawain niyo mga DDS. Crimes against humanity. Yung ginagawa ni Marcoleta, palusot lang yan mga kaibigan. Ha? Sasabing wala na siyang kapangyarihan, di ba? Eh, napakalakas pa niya mga kaibigan. Influensyado pa rin niya ang politika, police, yung judiciary na may 13 siyang, di ba? Ay tinalaga dyan na huwes. Di ba? Ang mangyayaring ano, hindi basta-basta tao yan si Duterte dito. Ha? Sa madaling salita, hindi ordinaryong ex-president. Makapangyarihan siya. Diba? Kaya niya sirain yung proseso ng justice dito sa atin. Ha? Kaya iniiwasan niya ang ICC. Kasi, yun, sino makaka-influence doon? Yung mga French yung salita doon. <laughs> No. Diba? Kaya mga kaibigan, kabulaanan po ang sinasabi nitong si Marcoleta. Kabulaanan mga kaibigan. Palusot, di ba? Payaw-yaw, di ba? Paasa, yan. Isa pa to mga kaibigan. Ha? Isa pa tong si Honasan na to. Ha? Pakinggan natin sinasabi nito at maiinis din kayo.
Sinabi pa ni Honasan na nais nilang madinig ang boses ng taong bayan sa pamamagitan nga ng payapang paraan at pagkakaisa patungkol sa kasalukuyan nangyayaring pagkakabahabahagi sa ating bansa.
Importante marinig natin, no? Yung tinig, yung tunay na tinig ng taong bayan, devoid of partisan political affiliation, devoid of the legalities. Dahil, Len, di ba? Eh, ang daming legal opinion na valid din naman, no? So, walang pagkakaisa ron, walang consensus. Saan tayo nagkakaisa? Ang ginawa namin, magtanong kami, sino ang gusto ng gulo?
Na.
Ikaw nga yun ang gulo ng 1986 eh. <laughs> Ikaw yung nagsimula ng gulo. Oh. Tatanong ka ngayon sino may gusto ng gulo. Ikaw ang may gusto ng gulo.
Wala namang nagtaas ng kamay. Sino ang ayaw ng unity? In fact, ito yung plataforma ng Unity Team
Nang gulo ka nga, sasabihin mo gusto mo unity.
na nagluklok sa ating Pangulo sa kinaroroonan niya ngayon. Walang nagtaas ng kamay. So doon tayo nagkakaisa.
Hindi natataas ang kamay kasi nga may gulo nang nasimulan. Ang gusto mo parang ngayon pa lang yung gulo mangyayari. Nagsimula na nga yung gulo.
Ayaw natin ng gulo at gusto natin pagkakaisa.
Malabo, malabo yan. Kasi mga kaibigan, itong sinasabi ni Honasan na ayaw ng gulo, nangyari na nga yung gulo noong nakaraan na, 2016 pa. Nandun na nag-start yung gulo. Ha? Kaya yung sinasabi nitong kapayapaan mga kaibigan, ha? Yung pagkakawatak-watak daw ay dahil sa, alam mo yon, dahil merong, alam, gulo daw, may gusto ng gulo. Nako. Malabo mga kaibigan, si Duterte po ang nanggugulo. Ginulo niya yung mga tao, ginulo niya gobyerno. Diba? Kinakailangan kasi ni Duterte ng malaki, malawak at matinding kapangyarihan. Para saan? Para doon sa mga humahabol sa kanya. Pamula doon sa mababa nating mga kababayan, hanggang doon sa mga may kaya sa buhay, sa mga iba pang makapangyarihan na ginulo niya. Yan ang humahabol sa kanya ngayon. Kaya kailangan niya ng kapangyarihan. Kailangan niya ng kapangyarihan na makapag-recruit ng mga destabilizers. Di ba? Kailangan niya ng mga taong, anong tawag dito? Magkakaroon ng paggagawa ng mga kung ano-anong mga fake news. Di ba? Yan ang kailangan ni Duterte para malihis sa kanya yung attention. Di ba? Hindi na po natin pwedeng sabihin mga kaibigan, na hindi natin pwedeng i-claim na si BBM ang mananatili o may pangangailangan sa kapangyarihan. Hindi po mga kaibigan. Si Duterte po ang nangangailangan ng posisyon, ang nangangailangan ng power, dahil maraming humahabol sa kanya. Marami siyang pinapatay, si BBM walang pinapatay. Wala si BBM na inakusahan na kapwa niya politiko. Si Duterte may pinatay siyang kapwa politiko mga kaibigan. Ha? Kahit yung sinasabi niya mga binibaby niya pulis, pinapatay din niya sa Davao. Paano yun? Ha? Kaya itong pananaw ni Honasan sa e-signature, nagpapakita lang yan na wala po talaga silang suporta. Gimmick lang yan.
Papakalat lang yan ng gimmick, desperadong move. Ha? Desperadong move para alam mo yun, may mga pangdidile, mga paasa, di ba? Na para din paghiwa-hiwalayin tayo niyan, yung kanyang e-signature na yan, mga kaibigan. Di ba? Walang ibang may kailangan ng kapangyarihan kundi yung mga kampo, nasa kampo ni Duterte. Yan ang talagang mabangis, di ba? Ganid sa kapangyarihan. Hindi kailangan ni BBM ng kapangyarihan, mga kaibigan. Dahil wala naman siyang kaaway na katulad kasintindi ng away na ginawa ni Digong. Di ba? Wala, magbigay kayo ng inaway ni BBM. Ha? Wala siyang inaway, mga kaibigan. Wala siyang pinatay na politiko. Wala siyang pinatay na businessman. Si Digong, mga kaibigan, ang napakadaming kaso. Kaya kailangan niya ng matinding kapangyarihan. Kaya talagang pinipilit agawin eh. Pinipilit talagang agawin. At ito nga yung kanyang mga enablers. Itong si Marcoleta. Yan, nakahanap ng katandem na si Honasan, na isa rin namang wala ng kwenta. Pabalik ang pagtanda. Paurong ang pagtanda ni Gringo Honasan na para ba namang wala siyang nababalitaan noon ng mga pagpatay. Diba? Na parang hangin lang sa kanya, langaw lang sa kanya ang tao. Ito sa mga to, itong mga to, ha? Langaw lang ang tao, mga kaibigan. Ha? Okay lang mamatay. Ha? Matupad lang yung gusto ng kanilang Panginoon na si Duterte. Diba? Pinapanginoon ng mga to si Duterte, di ba? Asang-asa, bilib na bilib do sa budol. Oh. Kaya mali, mga kaibigan, na itong e-signature nilang mga interim release ni Duterte. Ako, mga kaibigan, si Duterte ay isang mapanganib na tao sa Pilipinas. Mapanganib na mauwi yan dito. Diba? Kahit pa yan ay umabot na 100, marami pa yung kabuktutan na gagawin. Hindi yan titigil. Eh. Pag uwi nga niya ng Davao, mag-mayor siya, papatay ulit siya eh. Yan ba yung may sakit? Ang may sakit, yung nakahilata na sa higaan. Hindi na nag-uutos ng pagpatay. Si Duterte, mapanganib pa yan, mga kaibigan. Hindi yan pwedeng bigyan ng interim dahil tatakas yan. Diba? Siya na nga yung nag-alis sa ICC sa Pilipinas eh. Tatakas yan, mga kaibigan, ha. Sinasabing hindi siya papahuli. Huhulihin siya, magkakabarilan. Huhulihin siya, dapat siya ipatay na. Nako. Eh, ganyan-ganyan sa Mindanao, mga kaibigan. Kuhang-kuha ni Duterte ang kultura ng Mindanao. Kuhang-kuha. Kaya lang yung kay Duterte, yabang. Yabang lang yan, mga kaibigan. Tapang-tapangan, tigas-tigasan, galing-galingan. Oh, di ba? Kaya itong si Duterte at itong mga enabler, si Marcoleta, ngayon ay si Honasan, na gumagawa ng ganitong pangangampanya, ay nako, ebidensya lang yan na mahina po ang inyong kampo.
Diba? Yung inyong Panginoon ay pag iniuwi dito, siguro malaking banta po yan sa seguridad, mga kaibigan. Sa seguridad ng mga biktima, yung mga lumalaban sa kanya. Kaya hindi po pwedeng mapauwi yan dahil magdedeklara daw siya ulit ng brutal war on drugs. Diba? Hindi pwedeng mapayagan niya na umuwi, mabigyan ng interim dahil tatakas yan. Itatakas yan kung kanino man private jet. Ha? Nagagamitin niya, maraming kakilala yan na may private jet. O, kaya hindi dapat yan. Diyan na lang siya sa kanyang detention. Mangain siya ng pritong saging na paborito niya dahil yan daw ang kanyang favorite sa Malacanang. Sabihin ba naman ng asawa na nako, ayaw na ayaw naman ni Duterte ng politika eh. Eh, ba't umabot ng 3 dekada? Ganyan ba yung ayaw sa politika? Yeah, hindi kayo makapunta sa mga mansyon nyo, ano? Sa dami na ng nalikom yung pera, hindi kayo makapunta sa mga mansyon nyo kasi mahalata kayo. Oh, di ba? Kaya mga kaibigan, kung ano man po sabihin ng mga hanggang ngayon ng mga enablers nitong si Duterte, ay naku mga kaibigan, wag nyo nang paniwalaan po. Di ba? Nang-uuto lang yan para ilihis yung investigasyon. Di ba? Gawin nga lang tawag doon para may pag-asa si Duterte. Sa totoo, wala na pong pag-asa yan. Uuwi po si Duterte dito, naka-freezer. Diba? Hindi po siya mahatulan doon ng not guilty, mga kaibigan. Maniwala po kayo. Napakalakas ng ebidensya niya. Laban sa kanya. Kaya siya ay may pananagutan diyan. May pananagutan siya diyan matindi. Unahin muna ni Marcoleta maglabas ng medical proof. Maniniwala kami sa iyo kung Marcoleta. Maglabas ka na may sakit si Digong. Sarap na sarap nga ng buhay niya daw dun eh. Sabi ni Sara eh. Okay naman siya, high spirits. Lolokohin mo, ikaw lang, nagkakausap kayo ni Digong sa panaginip. <laughs> Nasasabi niya may sakit siya sa'yo. Aba, ay, ano na yan, mental na yan, mga Congressman Marcoleta. Aktibong aktibo pa sa politika, sasabihin mo may sakit. <laughs> Oh, diba? Hanggang dito na lang mga kaibigan. Maraming salamat po sa pakikinig at binudol lang natin tong sina Marcoleta. <laughs> Gawin natin sa kanila yung ginagawa na na pangbubudol, o ibabalik natin sa kanila. Mga kaibigan, maraming salamat po ulit. Magandang araw, magandang gabi po sa inyo lahat.